I'll stay here with you. Hindi kita iiwan. Samahan kita. At kung kinakailangan, ako na magbabayad ng hospital bill.
Hindi na, Gina. Okay lang. Bumalik ka na sa masaya mong buhay sa Amerika. Ako babalik na ako sa miserable kong buhay dito. Hindi ko rin kailangan ng pera mo kasi wala naman yung magagawa sa totoong problema eh.
Betsy, gusto naman talaga kita tulungan.
Gina, humingi na ako ng tulong sa'yo, di ba? Pero tumanggi ka. Alam mo kung ano yung kailangan namin ni Gerald para makaahon kami dito.
Betsy? Pinakulong mo yung foreigner. Paano yan? Paano ka makakarating ng Amerika? Nakakulong na. Tanga!
Yan pa rin iniisip ninyo? Hindi niyo ba nakita nasaktan ako? Ano ba kayo, bulag? Wala lang talaga kayong pakialam.
Yan. Diyan ka magaling. Sagot pa. Kaya ka nasasaktan eh. Pasalamat ka, hindi basag ang mukha mo dahil kung basag yan, wala na magkakagusto sa'yong puti.
Wala akong hindi gagawin para makaalis sa impyernong buhay na to. Kahit gamitin ko pa si Gerald.
Sos! Peste!
Betsy, kain ka na.
Pabayaan mo na lang ako.
Sige na.
Pabayaan mo na nga lang ako. Wala na mangyayari sa buhay ko, Gerald. Ayaw mo ko humanap ng afam. Ayaw ka rin pakasalan ni Gina. Gerald, ano na mangyayari sa buhay ko? Ha? Wala ka na magagawa Sa buhay ko! Kung hindi ka kikilos, Gerald! Ano pa mangyayari sa buhay ko? Kung hindi ka lang din pakakasalin ni Gina, gusto ko na lang na mamatay! Gusto ko na lang mamatay! Hayaan mo na ako mamatay! Ayoko na! Ayoko na! Ah! Ayoko na! Ayoko na mabuhay! Ayoko na mabuhay! Ayoko na mabuhay! Ayoko na mabuhay! Tama na! Ayoko na! Pagod na pagod na ako! Ayoko na mabuhay, Gerald! Ayoko na! Ayoko na! Ayoko na! Ayoko na! Ah! Gerald! Ayoko na mabuhay! Hayaan mo na ako mamatay! Hayaan mo na ako mamatay! Gusto ko na lang mamatay!
Lord, I really want to be a friend to Betsy. Ayokong umalis dito na mabigat ang puso ko dahil wala akong nagawa para sa kanya. Pero hindi ko alam kung ano dapat kong gawin. Kaya please, lead me to the right decision, Lord.
Gina, natatakot ako na maulit-ulit kay Betsy yung nangyari. Kaya lumapit na ako sa'yo. Gina, kakapalan ko na yung mukha ko, ha? Pasensya ka na talaga. Gina, alang-alang kay Betsy. Pakasalan mo ako.